Alam nyo ba na ang isang inahing manok ay maaaring mangitlog ng higit sa tatlong daang itlog sa loob ng isang taon? Kung aalagaan natin sila ng tama, maaari itong maging pagkain para sa pamilya at pagkakakitaan pa. Ngayong araw, sabay-sabay nating tuklasin ang tamang paraan ng pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Bago tayo magpatuloy, balikan muna natin. Ano nga ba ang ilang katangiang dapat taglayin ng isang taong nag-aalaga ng manok? Tama! Kailangan masipag, determinado, at maparaan. Sa araling ito, inaasahan na maiisa-isa natin ang mga salik na dapat isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals sa natural na pamamaraan. Maihahambing natin ang pagkakatulad at pagkakaiba ng free range, intensive, at kombinasyon ng dalawang ito. Para maging matagumpay sa pag-aalaga ng poultry animals, hindi sapat na magpakain lang at magbigay ng tubig. May ilang mahahalagang salik na dapat nating isaalang-alang. Isa, kaalaman at kakayahan. Kailangan marunong tayo sa tamang paraan ng pagpapakain, pagbibigay ng bitamina, at paglilinis ng kulungan. Kung wala tayong sapat na kaalaman, maaaring magkasakit ang ating mga alaga, bumaba ang produksyon ng itlog o hindi sila lumaki ng maayos. Ikalawa, lugar ng pag-aalagaan. Ang manok ay nangangailangan ng maluwag at maaliwalas na espasyo. Kapag malinis at ligtas ang lugar, iiwas sila sa sakit at mas magiging malusog. Tandaan, mas malinis na kapaligiran equals mas malusog na manok. Pangatlo, target market. Bago magsimula, isipin natin, saan natin ibebenta ang produkto? Itlog ba para sa mga kapitbahay o karne ba para sa palengke? Ang pagkakakitaan ay nakadepende sa pangangailangan ng ating mga kliyente o customer. Pang-apat, pagpili ng magandang uri, culling. Hindi lahat ng sisiw ay pwede nating alagaan. Dapat pumili lamang ng malulusog at masiglang uri. Halimbawa, kung itlog ang nais, piliin ang layer type tulad ng white leghorn. Kung karne naman, piliin ang meat type tulad ng broiler o cob. Kung gusto mo ng pareho, maaari ang dual-purpose breed tulad ng Rhode Island Red.
Panglima, kagamitan at kasangkapan. Hindi magiging matagumpay ang pag-aalaga kung kulang ang kagamitan. Dapat mayroon tayong kulungan o coop, maluwag, may sapat na hangin at ligtas, patukaan at painuman, laging may pagkain at malinis na tubig, gamot at bitamina, upang mapanatiling malakas ang resistensya ng mga manok. Panglinis, walis, tabo o hose para panatilihing malinis ang kulungan. Anim, mga hakbang sa natural na pag-aalaga. Narito ang dapat gawin. Panatilihing malinis ang kulungan. Magbigay ng sapat na nutrisyon. Siguraduhing may bentilasyon o hangin ang tirahan. Maglagay ng pugad para sa pangingitlog. Alagaan ang produksyon ng itlog at karne. Ngayon, tingnan natin ang tatlong paraan ng pag-aalaga ng poultry animals. Ano kaya ang pinakamainam para sa iyo? Free range, pagala. Mas natural, mas malusog ang manok. Nakakalakad at nakakahanap sila ng sariling pagkain. Pero kailangan ng mas malawak na lupa. Intensive, nasa kulungan. Mas kontrolado ang pagkain at kalinisan. Mas mabilis ang produksyon ng itlog at karne. Hindi kailangan ng malaking lupa. Kombinasyon. Pinagsama ang benepisyo ng free range at intensive. Pinapagala habang lumalaki, kinukulong kapag nangingitlog na. Tingnan ang dalawang larawan. Isang malinis na kulungan at isang bakurang puno ng damo. Alin ang mas angkop para sa itlog na paninda? Alin naman kung para lang sa pagkain ng pamilya? Ipaliwanag. Sagutin sa sagutang papel. Ano ang mga dapat mong isaalang-alang sa pag-aalaga ng poultry animals? Bakit mahalaga ang mga ito? Paano makakatulong ang mga ito sa tagumpay ng poultry farming? Ano ang pagkakaiba ng free range, intensive, at kombinasyon?
Gumawa ng anim na panel na comic strip na nagpapakita ng mga salik sa pag-aalaga ng poultry animals. Halimbawa, panel isa, pagpili ng malusog na sisiw. Panel dalawa, malinis na kulungan. Panel tatlo, tamang pagkain. Panel apat, pagbibigay ng bitamina. Panel five, target market. Panel anim, pag-aalaga sa produksyon ng itlog o karne. Ngayon, masasabi natin na ang tamang kaalaman, tamang lugar, tamang kagamitan, at tamang pamamaraan ay susi sa matagumpay na poultry farming. Hindi lang ito basta libangan, maaari rin itong maging hanap buhay. Kung bibigyan ka ng pagkakataong mag-alaga ng poultry animals, ano ang pipiliin mo? Free range, intensive, o kombinasyon? Bakit? Napakahalaga ng tamang pag-aalaga sa ating mga alagang manok. Hindi lamang para sa pagkain, kundi para sa dagdag na kabuhayan. Tandaan, ang masipag, may alam, at maparaan ay siguradong uunlad. Hanggang sa susunod na aralin mga ka-study buddy. Bye!